Noong unang siglo sa lupain ng Judea, sa ilalim ng pamamahala ng Imperyong Romano, isang kalakaran ang pagpapako sa krus bilang pinakamabigat at pinakakahiyahiyang parusa para sa mga itinuturing na kriminal o nagtatangkang lumaban sa kapangyarihan ng imperyo. Isa itong instrumento ng pagpaparusa. Ngunit sa loob ng isang kahindik-hindik na araw, ito ay magiging simbolo ng pag-asa at pagliligtas para sa buong sangkatauhan. Ayon sa mga salaysay at makasaysayang paniniwala, ang kahoy na ginamit upang likhain ang krus ni Kristo ay gawa sa kahoy ng puno ng sedro, pino at sipres. Ang tatlong uri ng kahoy na ito ay sinasabing sumasalamin sa Trinidad o kaya namay sa iba't ibang bahagi ng misyon ng ating Panginoon. Una ang sedro o cedar. Kilala ito sa tibay. Sumisimbolo ito sa kapangyarihan at immortalidad. Ginamit ito sa pagtatayo ng mga templo noong panahon ni Haring Solomon at sa pagkakataong ito, ito ay bahagi ng krus kung saan isinakripisyo si Kristo upang iligtas ang sanlibutan. Ikalawa ang pino o pine, isang puno na madalas gamitin sa paggawa ng mga kagamitan ng mga karpintero. Ang pagiging isang karpintero ni Jesus ay tila isang metaphor sa kanyang kakayahang humugis ng buhay mula sa kawalan. Ikatlo ang cypress o cypress, isang uri ng puno na nauugnay sa kalungkutan at kamatayan. Ngunit sa kontekstong ito, ito ay sumasagisag sa muling pagkabuhay at buhay na walang hanggan. Ang krus ay ginawa hindi upang ipakita ang karangyaan, kundi upang ipataw ang pinakamatinding pagdurusa. Ngunit sa kabila ng kalupitan nito, ang kahoy na ginamit ay naging bahagi ng isang walang hanggang plano ng pagliligtas. Habang hinuhusgahan ang Panginoong Hesus, siya ay inalipusta at pinatungan ng korona ng mga tinik. Sinasabi ang mga tinik na ginamit ay mula sa isang uri ng halaman na kilala bilang Ziziphus Spina Christi, isang punong matatagpuan sa rehiyon ng Gitnang Silangan. Ang halaman ay kilala sa matinik nitong mga sanga na may mga tinik na maaaring magdulot ng matinding sakit kapag isiniksik sa ulo ng isang tao. Ang mga sundalong Romano ay may layuning ipahiya ang ating Panginoon bilang hari ng mga Hudyo. Ngunit ang korona na itinakda sa kanya ay naging tanda ng kanyang kaharian na hindi masusukat sa karangyaan o kapangyarihang makamundo. Ang bawat tinik ay sumisimbolo sa mga kasalanan ng sanlibutan na kanyang inako.
Noong ikaapat na siglo, ang ina ni Emperador Constantine na si Santa Elena ay nagpunta sa Jerusalem upang hanapin ang mga labi ng krus kung saan ipinako ang ating Panginoon. Sa kanyang paghahanap, nadiskubre ang tatlong krus. Upang matukoy kung alin ang tunay na krus ng ating Diyos, isang may sakit ang ipinahiga sa bawat krus. Ang ikatlong krus ang nagbigay ng kagalingan, na siyang nakilala bilang Lignum Crucis o ang tunay na krus. Ang krus at ang korona ng mga tinik ay higit pa sa mga bagay na nauugnay sa pagpapahirap. Ito ay may mga simbolo ng pagliligtas, pagpapakumbaba at pag-ibig na walang kondisyon. Ang pagkilala sa uri ng kahoy at halaman na ginamit ay nagbigay liwanag sa lalim ng sakripisyo ng ating Panginoon. Sa kasalukuyan, ang mga Kristiyano ay gumagamit ng simbolong krus upang ipahayag ang kanilang pananampalataya at pagtanggap sa kaligtasan. Ang korona ng mga tinik sa kabilang banda ay patuloy na nagpapaalala sa lahat na ang tunay na kaharian ay hindi nakasalalay sa karangyaan kundi sa pagpapakumbaba at paglilingkod. Ang mga kwento ng paghahanap ng tunay na krus at mga relics na kaugnay ay nagbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya upang alalahanin hindi lamang ang pagpapahirap kundi ang tagumpay na hatid ng muling pagkabuhay.